Bulihan, chuchururut, bulihan, chuchururut, bulihan, chuchururut, bulihan, bulihan, chuchururut, bulihan, chuchururut, bulihan, chuchururut, number one. Kami ang Bulihan Girls! Putukan na!
Hey!
Bulihan Silang Cavite! Yes! Eto pa! Meron pa kayong 10,000!
Time to beat ay
31.4 seconds.
Ito, last group natin. Sabay-sabay. Ito na sila!
May, Aisel, Amy, Angie, Bulihan Silang Cavite!
Putukan na! Let's go!
Go! Ate, takbo! Ate Aisel, go!
Ay, naku po! Diyos ko, ano ba? Ay!
Angie, takbo, Angie!
Ay!
Sarado ang legs! Sarado ang legs!
Ay!
Sarado ang legs!
Ay!
Ay! Violation!
Ah!
Up here!
Up here!
So, ayan na.
Okay, ang time to beat ay?
31.4 seconds.
Tabi kayo, tabi kayo. Ay, ay, ay.
Correct.
Para masaya kayo. Okay ka lang?
At dahil may dumagan sa lobo, madadagdagan ang kanilang segundo na 5 segundo. Kanilang oras na 5 segundo.
Nadaganan kasi yung ano, yung lobo.
yun ang violation.
Nakaungos kaya sila? Alamin na natin ang oras ng Bulihan Silang Cavite dahil ang oras nyo ay...
Plus 5 seconds!
Panalo!
Kaya nanalo!
Nagulat ako nun ah. Grabe.
0.7 lang ang lamang.
Oo, unti lang talaga oh.
Eto na.
0.7 lang.
Ang good news, may pampapedicure ka na.
Correct! Para sa na-murder mong kuko. <laughs>
Worth it ang kuko niya.
Oh, worth it. Kahit masakit, panalo kayo. Okay lang yan. Thank you po sa Wowowin.
Okay ka lang. Sige, isang jacket ko. Bigyan ng Gen Z, Liver Aid. Huwag mo. Oh. Meron kang Gen Z, Liver Aid. Akong bibigay, ha? Hindi, ayusin natin yan. Huwag mo lang, ha? Ang taas ng, ano, ang bilis yung score, 25 seconds. Meron na kayong penalty ng 5, so naging 30. Kaya pasok pa rin kayo. Ngayon, meron pa kayong tigi-tigisan dyan lang. Tigi-tigisan kayong cellphone, ang Cherry Mobile.
Wow!
Wow, Cherry Mobile S2.
Paano niyo siya kagad, Nanay Lisa? Kaya ano, apat na jacket. Masaya kayo?
Sobra po.
Okay. Oh, para sa mga mahal niyo sa buhay. Siguro yung malalaki na. Sige.
Pwede palapit na yan ako?
Anak, kasi anak niya.
Ay, si baby.
Halika, kuha jacket. Kuha ng jacket ng mga bata.
Si baby. Ayun. Ayan, nahihiya.
Halika, halika.
Ala.
Halika, halika. Hali. Ilan ba anak mo?
Dalawa po.
Ano pangalan? Halika kayo. Kuha jacket. Okay? Ha?
Salamat po.
Ha?
Salamat po.
Sabi niyo kayo pamasko.
Wow.
1,000. 1,000, ha?
Hingin po ang jacket yung baby ko.
Sige, sige. Isa pang jacket. Ano? Babae, lalaki?
Baby boy po.
Okay.
Baby girl.
Okay, isang pink, isang ano. Okay. Sige, okay lang yan. Diba? Itong show na to, yan. Family.
Grabe.
Okay. O, saan? Sa anak mo? Hmm? O, yung sa kanila rin. Sabay, sabay. Ano anak mo? Laki, babae? Wala ka pang anak? Sila po ang mga tiga Silang Cavite Bulihan! Wow! Thank you very much. Congratulations sa inyo, ha?